May mga nagtatanong po sa amin, paano naman daw yung trader? Paano ang kanilang expenses sapagkat sa kanila dumadaan ang palay bago naging bigas? Ano po? Ang totoo po nun, inaalis natin yung trader dun sa picture ng mula sa harvesting hanggang sa distribution, sapagkat sila nga po ang nagpapataas ng presyo ng bigas, yung final product. Ano? Binibili ng mura ang palay pero binebenta naman ng mahal. Ang nagpapamahal po sa presyo ng bigas magmula po sa palay, walang iba kundi yung trader. Aalisin po natin yon. Ngayon, paano yung mga expenses in between? Magagawa po natin ng paraan yon kasi ang mangyayari, ang farmer na ang, ang siyang magbibilad ng kanyang palay at pag narating yung tamang moisture content, dadalhin niya po doon sa middleman o doon sa processor, yung miller. Pagkatapos ng milling, diretso na kaagad yun doon sa uh, consumer. Kaya nga po, merong farmer cluster, meron ding consumer cluster. Bago magtanim ang magsasaka, alam na niya kung sinong bibili ng kanyang produktong palay na magiging bigas. At yun namang consumer, alam na niya, bago po magtanim pa yung, mag, yung magsasaka, may ugnayan na po sila na sila ang bibili ng bigas. Kaya ang magiging role na lang ng middleman ay milling na lang o processing, hindi na po sa distribution.